Yan ulit ang Global Dabarkads sa mga pabati na hatid namin sa mga Dabarkads nating may kamag-anak sa U A E.
Samantala, makijoin naman tayo ngayon sa mga jokes na galing sa ating mga Dabarkads Joke Senders. Dito lang, syempre, sa Ang Joke Ko!
Ang joke Okay.
Aba, wag muna kayo magsiesta dahil tatlong jokes ang tiyak na magpapatawa sa inyo.
Yun.
Ah. <laughs>
Eh.
Kaya, eto na.
Okay, narito na ang inyong E B Dabarkads at tingnan natin kung anong mga magic tricks na ibibigay ni Julia Salamangkera. Hey!
Hey!
Pag natuyo ay mute. Walang luluha ngayong araw na ito sapagkat napakaganda ng mga hinandang jokes ng ating mga Dabarkads. Kaya simulan na po natin ang joke number one. Unang pampasamid mula kay Almera Alonso ng Ganga ng Cebu City. Eh, hi!
You got to beautiful girl. Balik, balik. Oh, teka, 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 teka.
Mami!
Teka, teka, anak, bakit ka umiiyak?
Ayoko na po talagang mag-school!
Poleng, hindi pwede yung ayoko na mag-school.
Ayoko na po talaga.
Anak, dapat mag-school ka. Bakit ba?
Eh kasi palagi po nila akong nitutokso. Ampon daw po ako. Ang sakit-sakit po.
Huwag ka nang umiyak. Bakit naman nila sinasabing ampun ka?
Eh, hindi daw po kita kamukha eh.
Anak, maganda nga yung hindi mo ako kamukha. Ang kamukha mo, daddy mo.
Ay, sis! Pero, pero pa po ibang nisasabi.
May iba pang sinasabi?
Opo.
At bakit? Ano pang ibang sinasabi?
Ah, ako daw po mukhang tao. Kayo daw po hindi.
Mainam na mainam. Isang tao, hindi hayop. Ngunit, ang ating pangalawang joke, kung nasamid kayo sa una, mas masasamid kayo sa pangalawa. Ngunit, mata-mata lang ang labanan. Paalala lang para sa aking baon na salamangka para sa araw na ito. Isang silip. Atin-atin lang to. Walang laman.
Walang bahid.
Walang bahid na malisya. Ang ating kahon. Ngunit, ito makikita nyo ang joke number two. Wala ring bahid na malisya. Puro kalokohan lang mula kay Cindy Anastasia ng Bataan. Hey!
Ay, naku, ha? Nakakabwisit! Naku! Nakakabwisit ang naman! Ay, ko. Ano ba?
Eh, kasi nga, likot-likot mo.
Eh, dami-daming daga dito sa bahay na nilipatan natin eh.
Ayan na naman.
Ay! Ano ka ba? Yung mga damit mo, sinisira. Yung mga gamit natin, sinisira. Ang dami-daming daga! Nakakainis!
Oo nga, kahit ako, inis na inis na eh. Sana hindi na tayo lumipat doon sa dati natin tinitiran.
Eh, kasi naman ikaw eh!
Ako pa nga may kasalanan.
Eh, di ba bukas may trabaho ka?
Oo, bakit?
Eh, pag uwi mo, bumili ka ng lason sa tindahan.
Anong lason?
Lason sa daga para mamatay na yung mga daga rito.
Ito mo, pabibilin mo pa ako ng lason sa daga, igagastos pa tayo.
Eh, ano gagawin natin? Paano natin masusubo yung mga dagang yan?
Di simple lang, pakain mo yung mga luto mo, patay lahat yan.
Papusod-pusod kasi. Kalbo naman. Yeah. Ngunit, ito, ang malinis na malinis. Walang bahid ng malisya. Bago natin ibigay ang joke number three na talagang malaman na malaman na malaman na malaman na malaman. Papakita ko muna ang kahon na walang laman.
Ano yan? Hindi na maintindihan. Ano yan?
Kung ang joke number three, malaman na malaman
Eh, eh, na naman yung magikero ngongo.
Ang magikero.
Ano yan?
Sapagkat ako'y palagi naaambunan, ipapakita ko muna ang ating kahon.
Oh, no.
Papasilip ko. Walang laman.
Wala, wala, wala.
Walang bahid na malisya.
Wala mali.
Nakikita niyo naman. Oh. Jimmy, oh, boy Duda. Mm. Mm.
Eh.
Ano nakakatawa?
Ano nakakatawa? Nya, nya.
Ah, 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 wala, wala, wala.
Tingin, tingin.
Sapagkat nakita niyo, walang bahid ng mali siya.
Wala, wala, wala.
Walang kalaman naman, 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 naman. Papaihip ko sa'yo. Uy! Ko, may laman na. Ang unang laman,
Ha? May laman na?
may surprise.
Oh.
Mainam na mainam. Ayan. Ah. At aking isasara muli.
Ayaw tumayo. Ayaw tumayo.
Nahihilo ang kuneho. Siguro hindi pa kumakain ng tanghalian.
Uy, ayaw tumayo.
Ito,
Oh.
walang laman.
Wala.
Wala na naman.
Ngunit, pag binuksan, may mahuhukay tayo. Mga panyo, para matuyo ang mga pawis ng mga naglalawang mga kuweba. Ito na.
Ba? Meron pa?
Isa pa, isa pa, isa pa.
Wala na. <laughs> Ito ang matinding salamat.
Ito. Kita mo to?
Yes, bossy.
Oh, malinaw mata mo. Sige, lagay mo na ron.
Ay, so. O siya, ito na. Ibibigay na natin yung malaman, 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 malaman na joke number three mula kay Aisel Bellarmino ng San Pablo, Laguna. Hi!
Can, can buy me love. Love can buy me love.
Ah, uh, Mang Joey.
Buy a diamond ring, my friend, is to make you satisfied.
Ah, ah, bakit, pare?
Mauna na ako.
Sige.
I was thinking we
Okay. Sige, magsasara na rin ako.
Sige, magsasara ka na rin.
Oy, oy, oy! Saan ka pupunta, oy?
Ha?
Saan ka pupunta?
Ay, hindi ka naman nakikipagkwento. Kanta ka lang ng kanta dyan eh.
Abay, kailangan pakanta ka ng konti.
Ha? Bakit?
Hindi naman pwedeng puro kwento ka lang.
Ha?
Kailangan eh, pasasayin mo yung sarili mo sa, sa pamamagitan ng kanta. Pambira ka, oh. Kailangan may kanta ka, may music.
Baby talk ka na naman.
Kailangan meron kang uh, music sa katawan.
Bakit? Bakit yun ang kinakanta mo?
Ha?
Can't buy me love.
Can't buy me love.
Kasi nakakatawa yung lolo ko.
Galit ka.
Hindi.
Oo.
Kasi alam mo naman, sa kabila ng uh, problema sa bigas.
Oo.
In love ang lolo mo, kaya can buy me love.
Hindi. Habang nagtitinda ngayon, kumakanta eh.
Ano, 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 lolo mo? Ano, lolo mo? Sige.
Eh, di ba problema sa bigas?
Hindi naman.
Hindi, ngayon.
Akala nyo lang yun. Oh.
Problema sa bigas, di ba?
Oh.
Yung lolo ko, ha? Nagtitinda yun, labing dalawang uh, kaban ng bigas.
Hmm.
Ha?
Nagbebenta.
Oo, nagbebenta. Sa loob ng uh, tatlong araw, ubos. Doon, uh, dahil kumakanta, nilalapitan ng mga tao, ubos.
Ah.
Sa galing niya magtinda.
Ilang uh, kaban?
Ganon.
Labing dalawa.
Wala yun sa lolo ko.
Bakit? Tindero rin ng lolo mo?
Nagbebenta rin ng bigas yun.
Oo.
Sa loob ng dalawang araw, labing limang kaban, ubos.
Oo.
Ganun kagaling magbenta yun. Ni, hindi na kumakanta yun.
Hindi.
Ano na lang yun, na apil na lang yun ng lolo ko. Eh, bigas kayo dyan, bigas kayo dyan. Eh, bigas.
Ganun lang yun. Ubos.
Ubos!
Eh,
Hindi.
Wala nang kanta-kanta yun.
pambihira naman kayo eh. Eh, araw pa pala yung pinibilang ng mga lolo nyo eh.
Ha, bakit?
Eh, bakit?
Parang be, yung lolo ko maghapon lang. Pag pinarada yung paninda ng umaga, ubos sa hapon.
Ba magaling?
Oo.
At kung minsan, hindi na nagbebenta, ubos pa rin.
Ba, teka, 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 sandali.
Oo.
Alam mo yung maghapon, payag na sana ako doon, pare Joey.
Oo.
Pero yung, ano sabi mo? Kahit hindi na nagbebenta, ubos pa rin yung binibenta.
Ubos pa rin yung pambihira naman yung lolo mo.
Ba yung matinding klaseng bigas yan?
Oo.
Anong bigas ba yung uh, binibenta ng lolo mo?
Eh, sino ba may sabi sa inyong bigas ang binibenta ng lolo ko?
Ay, hindi ba?
Hindi.
Eh, kasi bigas yung usapan namin.
Eh, ano ba tinitinda ng lolo?
Ano ba binibenta ng lolo mo?
Yelo.
Ah!
Lugi nga minsan, minsan lugi pa eh.
Yellow naman pala eh.
Ayos! Congratulations, Dabarkads Jokers! Meron na kayong instant three thousand pesos.
Ang kasiyahan dito sa Ang Joke Ko ay inihatid sa inyo ng R C Cola na ma-enjoy nyo sa halagang five pesos lang. Kaya sangkot pa.
Aba, syempre sa R C at nakasama din natin ang C D O Meatloaf, pasado sa mga metikuloso at ang Arthro, ang natural na proteksyon kontra arthritis.
Okay, at sa mga mahilig mag-text, sampung piso lang, may fifty-five T M to T M text at five T M text to other networks na kayo. I-type lang ang e-text space one zero at isend sa two eight six eight. Okay.
At sa aming pagbabalik, kontrapelo sa, pa- sa pagitan ng mga divas at rakistas. Malalaman natin yan. Sino kaya ang magwawagi?
Saan?
Sa pula! Sa puti! Sa pula! Sa puti!